Magandang umaga po sa lahat, guys. Maaga tayo naglakbay ngayon, guys. Doon tayo papunta sa kagubatan ngayon, guys. Wala tayo. Kukuha lang kami ng tiyo ko ng mangga dun, guys. Ay, ngayon, guys, dadaan tayo ngayon sa bahay lolo ko, guys. Medyo maingay dito, guys, kasi nag-celebrate kasi sila kapistahan. Patron dito sa isla, guys. Patron San Isidro Labrador, guys. Nagpista kasi ngayon, guys. Kaya mamaya, guys, pagbalik natin sa bahay, guys, ipapakita ko sa inyo yung buhay dito sa isla.
Later.
Buhay dito sa isla, kahit mahirap, pinipilit ng mga tao dito na maging okay ang lahat, maging masaya sila sa celebration ng kapistahan sa Patron San Isidro Labrador, guys. Nandito na kami, guys. Nandito na kami sa ilalim puno ng mangga. Dagan. Dagan. Tingnan niyo naman kagubatan dito sa gitna ng isla, guys. Sobrang tirik na yung araw, guys. Kaya yung mga damo dito sa kagubatan, guys, namamatay na. Saklap talaga, guys. Pero okay lang yan, guys. Kasi ang mahalaga ay mahalaga makapunta tayo dito araw-araw para sa ating buhay kagubatan, guys. Buhay mandirigma ba? Kaya ngayon, guys, tara.
Gagmay ba? Ito na yung hinihintay natin ngayon, guys. Dahil malapit na tayo matapos dito, guys. Uuwi na tayo ng bahay, guys. At ipakikita ko yung mga handa ng mga tao dito sa isla, guys. Kahit mahirap, mahirap ang pamumuhay dito, na kakayahan ng mga tao, guys, para maging masaya sila sa araw na maging masaya rin kayo sa panonood. Ito nga pa pala yung nakuha namin dito sa kagubatan, guys, yung mangga ha. At babalik na naman tayo dito sa ano, guys, gitna ng kagubatan, guys. Uupo lang muna kami, guys, dahil mainit pa kasi. Kaya ngayon, aalis na kami, babalik na kami dun sa lugar kung saan kami nakatira, guys, ng tiyo ko. Pauwi na kami ng bahay nito, guys. Tingnan nyo naman araw, guys. Sikat-sikat na yung araw dito, guys. Saklap lang, guys, dahil sobra talaga init ng panahon dito ngayon, guys. Bye-bye.